Bukod sa kalusugang pisikal, makikita rin ang kalusugan natin sa kalusugang pangkaisipan, kalusugang emosyonal, at kalusugang sosyal. Ang kalusugang pangkaisipan ay ang ating abilidad na makapagpasaya sa ating buhay at malampasan ang mga pasanin ng pang-araw-araw na pamumuhay. Makikita ito sa pamamagitan ng pakikisangkot sa komunidad, pamamahala sa iyong stress, at syempre pagpapahalaga sa sarili. Sa kalusugang emosyonal naman, ito ay nangangahulugan na kung saan ang isang tao ay nakakaramdam na siya ay ligtas sa pang-araw-araw niyang buhay. Makikita ito kapag siya ay nagpapahayag ng kanyang sarili, kayang tanggapin ang mga kamaliang nagawa sa buhay,
at syempre binibigyan ng panahon ang sarili na makapaglibang.
Samantalang ang kalusugang sosyal ay nangangahulugan na ang isang tao ay may kakayahang makabuo ng isang magandang pakikisama sa kanyang kapwa. Makikita ito sa pamamagitan ng napaglilinang ang pakikisama sa ibang tao, nabubuo ang mabuting pagkatao, natututo sa mga kaalaman na ibinabahagi ng kanyang kapwa, nakakatulong ng ibang tao na harapin ang mga pagsubok sa buhay.
Mapagtatagumpayan natin ang mga kalusugang ito kapag ikaw ay masaya sa iyong pang-araw-araw na pamumuhay. Nangangahulugan ito na ikaw ay may mabuting pakikipag-ugnayan sa iyong kapwa. Mahalaga ito sa pagpapanatili ng kalusugan dahil nalilinang nito ang kakayahan mong magkaroon ng positibong pananaw sa buhay.
Para sa mabuting pakikipagkapwa-tao, kailangan na may respeto at paggalang sa iba, nakikinig at bukas ang isipan sa opinyon ng iba, marunong tumanggap ng puna at pagkakamali, may mapayapang disposisyon, at panghuli, may paniniwala sa pagkakapantay-pantay ng lahat. Narito naman ang mga gawaing hindi nagpapakita ng magandang relasyon sa kapwa. Number 1, social anxiety. Ito ang takot makisalamuha sa kapwa. Kulang ang tiwala sa sarili, mahiyain, sensitibo at palagi nag-iisip ng negatibo. Number 2, mood swing. Ito naman ang mabilis na pagbabago ng pakiramdam ng isang tao.
Madalas, pagiging balisa, malungkutin, at mainitin ang ulo. Number 3, teasing. Ang panunukso ay maaaring magdulot ng kawalan ng tiwala sa sarili at kawalan ng gana sa pakikipagkapwa. Number 4, bullying. Ang bullying ay ang pang-aasar o panloloko sa kapwa na humahantong sa pagsasakitan o dahas. Number 5, cyberbullying. Ito ay ang pang-aasar na nagaganap sa pamamagitan ng internet, cellphone, laptop, at iba pang gamit na pangteknolohiya. Ito naman ang mga paraan upang maiwasan ang mga hindi kanais-nais na gawain ng mga ito. Una, komunikasyon. Ang komunikasyon ay isang proseso ng pagdadala at pagtanggap ng mensahe na maaaring pasalita o pakilos. Ito ay isa sa mabisang kasanayan upang masugpo ang mga alalahaning mental, emosyonal, at sosyal. Pangalawa, pagpapahayag ng damdamin. Ito ay pagpapahayag ng sarili mong karapatan. Pwede mo itong gawin sa pamamagitan ng pagsabi sa nanunukso ang nararamdaman mo ng mahinahon. O kaya, sabihin mo ng lakas loob sa nanunukso kung bakit nila ito ginagawa. Pangatlo, pansariling pamamahala. Ito ay kasanayan na nagpapakita kung paano mo hawakan o kontrolin ang sarili mong emosyon sa harapan ng mga bata. Isang halimbawa nito ay ipakita sa mga nanunukso na hindi ka naaapektuhan sa ginagawa nilang pang-aasar. Panghuli, pagpapasya. Ito ay pagpaplano kung ano ang nakakabuti at dapat gawin. Magkakaroon ng matalinong pagpapasya o desisyon kapag pinag-iisipang mabuti ang magiging hinatnan ng ating mga ikikilos o isasagawang desisyon.